Baby, sa gwapo mong yan, mahal kita.
Ano kaya si Kikay? Ay, yun. Ay, kaya pala. Dito pala kami magkikita ni Kikay. Ay, Kikay, dyan na. Kailangan medyo okay ako. Pasukin ko na to. Woo! Ganda, okay.
Ay, hello, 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 hello.
Hello. Para sa'yo nga pala.
Wow!
Eh, special ka sa akin eh. <laughs> Nahihiya ako sa'yo sa invitation mo sa akin eh.
Ha, kumain ka na ba?
Kumain na ako kasi nagpaalam ako kay Mami.
Ala, nagpa-order pa naman ako ng pizza. Favorite mo to.
Oo nga eh.
Tikman mo.
Sige, thank you.
Tikman mo na.
Gusto ko lang naman makita ka. Eh, nahiya ako kay Mami.
Parang may bago sa'yo ah. Parang may bago sa'yo. O, tikman mo na.
Eh, sige, sige, thank you.
Sige na. Sige na, baby.
Akin na.
Tikman mo, yes.
Nakakahiya naman.
Ano, baby, masarap?
Masarap.
In-order ko yan para sa'yo.
Ah, talaga? Kaya lang, Kikay, may pagtatapat ako sa'yo eh.
Ano yun? Kinakabahan ako dyan, ah.
Oo. Gusto ko sanang sabihin sa'yo na hindi na kita gusto. Hindi na kita gusto.
Ha?
Gusto ko nang tapusin yung namamagitan sa atin dalawa.
Ano?
Gusto ko sabihin sa'yo, hindi ko masabi sa'yo na ayoko na ba sa'yo? Hindi na ba kita mahal?
Umorder ako dahil gusto mo to. Favorite mo to, di ba? So, sasabihin mo sa akin, hindi mo ako mahal?
I realized for me na katawan ko lang ang kailangan mo. Katawan ko lang ang kailangan.
Hindi! Baby, sa gwapo mong yan, mahal kita.
Maraming beses na kita sinubukan pero katawan ko lang talaga ang nakikita ko. At syempre,
Baby, parang ako, di ko masabi, baby. Di ko masabi kung ano yung katawan mo.
tuwing nagkikita tayo, laging katawan at pera ko na lang.
Humarap ka sa akin. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Anong nagawa ko?
Tama na.
Anong nagawa ko sa'yo? Bakit na? <laughs> Bakit hindi mo na ako mahal?
Mahal mo ba ako dahil kailangan mo ko? O kailangan mo ko kaya mahal mo ko?
Mahal kita dahil sa mukha mo.
Tama na. Ayoko na sa'yo. Tama na. Tapos na tayo.
Wow, baby.
Kalimutan mo na at kakalimutan na kita.
Baby! Parang ako pa yung nagkukulang para sa'yo. Baby, yung gwapo mong yan.
Tama na. Na-realize ko na katawan ko lang ang kailangan mo.
Baby!
Pera at katawan ko lang ang kailangan mo. Tama na.
Baby!
Tapos na tayo. Ayoko na.
Baby!
Tama na.
Maintindihan.
Kung wala ka nang makapitan.
Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto?